Yes, agree ba kayo sa reaksyon ni Daniel na O A ang mga tao sa viral video niya na kumakanta at nagmura? Ayan, ito yung ano, di ba, nung birthday niya sa Batangas.
Ayan. Birthday niya, nag-react siya.
Sa Palawan, di ba?
Hindi yung Palawan, Batangas.
Oo. Batangas.
Batangas, Tanauan.
Oo.
Tanauan Batangas.
Palawan dahil Tanauan, Batangas.
Kung saan napamura siya doon sa kantang Hinahanap-hanap Kita,
Na kumaka. Hanap-hanap kita. Tapos sabi, P
Correct.
diba?
I, may kapiling ka ng iba.
Iba, may ganong adlib.
Agree ba kayo? Siyempre, ang comment ng mga tao, ayan na.
Ay, pahinga ako ngayon.
Ako, yes, sabi. Oo
O A ba? O
Oo,
naman, agree ako
A.
eh.
kay Daniel. Siyempre, buhay niya yun eh. Siya yung kumakanta, di ba? Ano bang pake niya sa pagkanta niya? Parang ganun, nag-enjoy lang naman siya. Kung magmura siya doon, kung may sabihin siya. Eh, kumakanta nga siya, nag-enjoy siya. So yes, agree na agree ako kay Daniel. Mm. Oo, tama
Oo, tama naman siya.
Ako, no!
ako.
Tama naman, tama siya.
Tama ka ako, nalilito. Ako, no! Na dapat, hindi niya dapat sabihin na O A yung mga tao kasi reaction ng mga tao yun, dapat irespeto mo rin, di ba?
Wow.
Kung yun ang sa tingin niya, kakanta-kanta ka, o nga, ikaw yung kumakanta, pero sa nahanda pa P I ka, di ba? Ang, ang reaction lang naman na parang pinatutungkulan nila, na parang dinidini nila ay sikatin yung may kapiling ka ng iba.
Wow.
So, hindi mo masisisi ang mga fans, kaya hindi rin nag-assume, kaya hindi, para sa akin, hindi O A ang mga fans yun for sure.
Na mag-assume.
Hindi, kasi parang ito, bakit kasi lahat ng sasabihin ng artista, porket artista, binibigyan ng kulay, binibigyan ng kahulugan, huwag ganon, di ba?
Wow.
Kasi malay mo naman, baka nag-enjoy siya, medyo nakainom na siya, kung anong gusto niyang ano sabihin, di ba? Meron naman talagang ganyan na pag nagkakasayahan na nag-enjoy na may party, merong nagmumura talaga, may mga nasasabi talaga.
Wow.
So, naintindihan ko si Daniel, oh.
Pero siyempre, huwag mo rin sabihin O A yung mga fans kasi mag-O A yan kung sasabihin mo, pangit ang sinabi sa'yo eh.
Wow.
Hindi, hindi naman sinabi. At nirerespeto mga mga tagahanga, yung napamura ka. Minsan, expression lang naman talaga yun eh. At wala ka namang sinasabi o pinatutungkulan kung sino.
Kaya nga,
Pero, hindi mo dapat sabihin O A kasi siyempre sabi nga, lahat naman tayo kung ano man ang ating opinion ay eh, nire-respeto natin. Kung yun ang sa tingin nila, eh, yun ang kino-comment sa'yo, dapat i-respeto mo. Sabi, respect begets respect, sabi.
respeto lang, ganon.
Oh, <laughs> respeto sa mga fans. Nag, actually, yung mga fans, nag-overthinking eh, di ba?
Wow. Sa mga,
Nag-overthinking na patungkol to kay Kathryn.
Wow.
Pero para kay Daniel, oh, ay niya, no?
Oo.
Sabi niya.
Hindi naman, O A ang mga tao, ganon.
O nga, sabi niya sa mga tao.
Oo.
Kasi baka sabihin ni Daniel, hindi kanya pagkakasabi ko.
Hindi, O A nga.
Sabi niya.
Sinabi niya, O A daw yung mga tao.
Kaya, oo nga, pero hindi niya, hindi naman yung, O A niyo, no?
Wow. Hindi, ako lang nag-acting portion.
Hindi naman ganon. Oo.
<laughs> Nag-acting portion lang ako.
Wow. <laughs> Diba?
Pero sabi niya, O A yung mga tao.
Mama.
Sabi pa nga niya, O A, O A naman, relax.
Ah, relax, di ba?
Sabi niya gano'n eh, relax.
Oo.
Oo.
So, relax ka lang, ha? Relax ka
Oo, yung parang
Relax.
lang yan, ha?
ganun sabi niyo.
Oo.
Oo.
Pe,
Pero sa akin, Hin, ano, wag sabihin ng O A, hindi. Ikaw okay lang.
Wow.
Oh, ito ako na.
Oo, kasi nga siyempre, naniniwala ako, friendship, na pag nagkakasayahan, walang pakialamanan.
Hmm.
Kung ordinaryong tao yan, pakikialam ba sila? Pag-uusapan ba? Hindi. Parang ganun.
Wow.
Oo.
Correct. Ay, correct!
Ganun.
Yeah.
Oh, <laughs> agree siya.
<laughs>
<laughs> Yes, eh, ako naman, parehas naman kayong may point.
Yes, oh. <laughs>
'Di ba? Tama naman si Kuya Roldan, siya yun, sarili niya yun eh. Ano, kumbaga i-express niya kung anong gusto niya i-express.
Hinahanap-hanap.
Pero tama rin naman si Kuya Romel kasi kung kinanta ni Daniel Padilla yung kanta ni ni J K Labajo na may mura, maintindihan mo.
Mm.
<laughs> Pero ang kinanta niya kasi, wala talaga sa lyrics nung hinahanap-hanap kita yung pagmumura.
Mm. Mm.
So, hindi mo maaalis na mag-isip talaga yung mga tao na nag, yung adlib niyang yon, meron bang ano, pinapatungkulan.
Dahil may pinag
May, oh,
Correct.
Wow. May issue sila.
Ah, may siya, ah.
may, dahil nagkataon naman na ba, may issue sila, di ba? So, doon lang umano yung mga tao na parang adlib yon na wala naman talagang mura doon sa kanta. Unlike yung kay J K, may mura talaga doon sa kanta, di ba?
Mm.
So, ano, pwede naman yun kung ano lang ang express ni Daniel Padilla na kahit naman, pwede ka naman mag-adlib kahit wala yung mura sa kanta, pero hindi mo rin maaalis din naman na mag-isip yung mga tao just because yung nangyari nga sa kanila ni Kathryn.
Ayun.
Oo.
Ayan, kayo po mga classmates, agree ba kayo sa reaksyon ni Daniel na O A daw ang mga taong nag-react sa kanyang viral na video habang kumakanta ng hinahanap-hanap ka na napamura?
Wow.
Yan.